Ika-130 kabanata sa pagpapatuloy. Nakapatong si Wumuon sa sanga ng isang malaking puno malapit sa Regional Military Commission sa bayan ng Lanzhou. Na sinabi niya sa isip na nandyan daw kung asaan ang commander. Makikita siyang nakamaskara na kailangan daw niyang humingi ng tulong mula sa Regional Military Commission upang mahanap ang kanyang mga magulang at si Gonha. Bukod dito, kailangan daw niyang makuha ang suporta ng imperial na pamahalaan upang mapabagsak ang mga malulupit na atrocious sandstorm. Samantala, kailangan niyang siguraduhin walang makakaalam ng kanyang tunay na pagkakakilanlan. Kung mabubunyag ang kanyang pagkakakilanlan, gagawin ng Heavenly Martial Sect ang lahat upang patayin siya. Na magpapahirap sa kanyang pagkilos para maabot ang kanyang mga layunin. Magiging mahirap na talagang pabagsakin ang mga atrocious sandstorm sa ganitong kalagayan. Isang karwahe ang papasok sa pangunahing tarangkahan ng Regional Military Commission, at agad na nahuli ng kanyang pansin ang babaeng nasa gilid nito. Na makikita ang kanyang mata na napasabi siya na tiyak na isa siyang malakas na dalubhasa. Dagdag pa niya sa isip na makikita ang babaeng nakatalikod na sa tingin ko. Narating na niya ang antas ng absolute level. At ginamit ni Wumuon ang kanyang teknik na itinuro ni Mara at palihim na nakapasok sa Regional Military Commission. At napasabi sa isip na kailangan daw niyang mag-ingat. Makikita ang bubong ng Regional Military Commission. Na makikita ang mga taong ito na napasabi pa ang ating bida sa kanyang isip na kahit pa may napakalaking grupo ng mga tulisan na tinatawag na Atrocious Sandstorm sa loob ng Gansu, tila payapa ang kapaligiran sa loob ng commission. Halos parang walang nangyayaring masama. Dagdag pa niya na hindi ba't mahirap iuri ang mga Atrocious Sandstorm bilang simpleng puwersa ng murim o pangkaraniwang grupo ng tulisan. Dapat naman may sapat na dahilan para supilin sila ng imperial na pamahalaan. Bakit parang wala lang silang ginagawa? Sinuri ni Humuon ang kanyang paligid. At siya ay nagulat at napasabi na ang enerhiyang iyon daw ay pamilyar sa kanya. At makikita ang Blade Emperor Lodging. Sumulpot ang ating bida sa likod ni Blade Emperor na parang multo, at sinabi na matagal-tagal na rin daw. Na nagulat na napatayo at napalingon ito at sinabi na sino daw yan. Na nahihiyang tumugon ang ating bida na sinabing nakangiti na huminahon lang daw siya. Ako po si Song Wumuon, sir. Labis na nagulat ang Blade Emperor at nagtatakang napasabi na Song Wumuon. Na sinabi ng ating bida sa kanya na maayos lang daw ba siya. Nakatayo sa harapan niya ito na hindi makapaniwala sa ating bida.
Makikita ang mukha nilang dalawa na sinabi pa sa isip ni Blade Emperor na nasa isang taon at kalahati pa lang daw mula nang huli niyang makita si Wumuon. Kung tutuusin, imbes na maging proud sa mga narating ni Wumuon, naramdaman niya ang kawalan niya ng sariling tagumpay. Dagdag pa niya na hindi pa nga daw siya yata 23 gulang, pero nalampasan na niya siya. At pagkatapos ay malakas na tumawa ito at sinabi na isipin mong hindi mo lang nabasag ang absolute wall sa loob ng isang taon at kalahati, pero nalampasan mo pa ito. Dagdag pa niya na imbes na maging mapagmataas, mukhang nawawalan ka ng sigla. Malungkot na tumugon ang ating bida na napakaraming bagay ang nagdala sa akin sa ganitong kalagayan. Sinabi pa sa kanya ni Blade Emperor na siguradong masaya si Baek Sangwon na ang kanyang apo ay lumago na ng ganito sa murang edad. Napatingin ng seryoso ang ating bida at nangalit ang mga ngipin. At pumikit na sinabi na ang kanyang lolo daw ay wala na sa mundong ito. Na napasabi si Blade Emperor na nawala ng kulay na ano. Hindi daw naman niyang sinasabing patay na ang gagong iyon, di ba? Hindi ba? Pumikit ang ating bida at hindi sumagot. Nakakabingi ang katahimikan. Nanghina ang mga tuhod ni Jeong Yimuon at napaupo sa isang silya na parang nawalan ng lakas ang kanyang mga binti. At napasabi pa siya habang makikita ang muka niya na mangiyak-ngiyak na yung gago na yon, lagi akong pinapraning kung ano-anong kalokohan ang sinasabi na mas mahaba pa ang itatagal niya kaysa sa isang asong gobyerno na katulad ko. Pero siya pa ang nauna. Yung hangal na tao na yon. Unang nakilala ni Jeong Yimuon si Sangwoon noong kabataan niya, sa unang misyon niya bilang bahagi ng Embroidered Uniform Guard. Bilang magkaribal, madalas silang mag-away at magkasakit ng ulo sa isa't isa. Pero kasabay nito, maraming beses din silang nagtulungan upang pabagsakin ang mga tulisan ng Dark Faction. Kahit na hindi na sila madalas magkita habang tumanda, itinuring pa rin niya ang Palm Martial Emperor bilang pinakamalapit niyang kaibigan. At ang kaibigang iyon. Namula ang mga mata ni Jeong Yimuon. At tinanong na sino ang may gawa nito. Natumugon ang ating bida at sinabi na isang misteryosong grupo na tinatawag na Heavenly Martial Sect. Makikita ang labas ng kanyang opisina at napatanong na sinabi ni Blade Emperor na Heavenly Martial Sect. Unang beses marinig ni Jeong Yimuon ang pangalan, kaya ipinaliwanag ni Wumuon ang lahat ng nalalaman niya tungkol dito. Habang nagsasalita, napagtanto niya kung gaano kaliit ang talagang alam niya tungkol dito. Hindi niya alam kung paano ito nagsimula o kahit na ano ang layunin nito. At pagkatapos ay sinabi niya sa ating bida na naiintindihan na daw niya. Kaya may ganitong mga bagay daw pala na nagaganap sa dilim. Dagdag pa niya na nakaupo siya kaharap ang ating bida na isipin mo, magkaugnay pala ang Atrocious Sandstorm at ang Domineering Martial Sect sa Heavenly Martial Sect. Pero napakakaunti ng impormasyon tungkol sa Heavenly Martial Sect.
Hayaan mo't sisiyasatin ko muna ito. Makikita ang ating bida kaharap niya na sinabi pa ni Blade Emperor na, at tungkol sa pabor mo na gamitin ang kapangyarihan ng gobyerno para hanapin ang iyong mga magulang at ang babaeng nagngangalang Gunha. Hindi ito isang bagay na kaya kong pagdesisyonan. Makikita ang buwan na sinabi pa niya na, pero ipakikilala kita sa isang tao na makakatulong. Maghintay ka lang. Iniwan ni Jeong Yimuon ang silid, pinaghintay si Wumuon ng halos isang oras. Hindi nagtagal, naramdaman niyang may dalawang babaeng papalapit, kasama si Jeong Yimuon. At sinabi nito na maging magalang ka. Ito ang kamahalan, Prinsesa Mokyong. Bagamat wala siyang gaanong katapatan o pagmamahal sa pamilya imperial, sinunod pa rin ni Wumuon ang mga salita ng Blade Emperor at magalang na binati ang dalawang babae. At lumuhod na sinabi na ako po si Song Wumuon. Isang karangalan ang makilala kayo, inyong kamahalan. Nagsalita si Prinsesa Mokyong at sinabi na makapagsalita ka ng malaya. Tumayo ka. Nagpasalamat ang ating bida habang tumayo at palihim niyang sinulyapan ang magandang babae na waring nasa maagang 20s na nakatayo sa gilid ng prinsesa. At sinabi niya sa kanyang isip na siguradong daw siya na siya yung absolute master na nakita niya kanina sa harapan ng trangkahan. Na makikita ang babae na sinabi pa ng ating bida sa isip na may tatlong absolute master sa loob ng Imperial Palace at isa lang sa kanila ang babae. Invincible Flying Sword, Yun Harin. Na sinabi pa niya sa isip na makikita ang mukha niya na isa siyang batang at napakagandang Imperial Guard. Tanyag ang kanyang kahusayan sa loob ng mga Imperial Guard. Naitalaga siya sa kanyang unang posisyon sa murang edad na 16. At makalipas ang 20 taon, na-promote siya bilang head ng Imperial Guard. At pagkatapos ay sinabi sa kanya ni Prinsesa Mokyong na gusto mong kumilos ang pamahalaan para hanapin ang iyong pamilya at tapusin ang atrocious sandstorm. Hindi mo ba iniisip na kulang ang iyong opisyal na posisyon at mga nagawa upang gumawa ng ganitong kahilingan? Hindi naman ganoon kabagal si Wumuon upang hindi maintindihan ang kanyang nais ipahiwatig. Na napasabi sa isip na iyon ay nangangahulugang inaalok niya ako ng mas mataas na katayuan. Yumuko ng bahagya ang ating bida na pumikit at sinabi kay Prinsesa Mokyong na pasensya na, ngunit wala akong balak tumanggap ng posisyon sa gobyerno. Natumugon ito na kahit hindi mo makamit ang nais mo kung hindi mo ito gagawin. Tuwirang tumingin si Wumuon sa mga mata ng prinsesa. Na sinabi ng seryoso sa kanya na hindi mo ba sa tingin na posible kung gagamitin na lang kitang hostage? Na napalaki ito ng mata at napasabi na ano? Na napatapik naman ng palad sa noo si Blade Emperor at napasabi sa kanyang sarili na napakakabaliwan na sabihin ito sa prinsesa. Ano na naman to? Tinrato ng Paul Marshal Emperor ang Imperial Family na parang wala lang, pero ang asal ng batang ito, mas malala pa.
Sandaling nagulat si Yoon Harin sa lubos na hindi inaasahang tugon, ngunit maya-maya lang, sumiklab ang init ng ulo niya. Sa isang iglap, 6 na beses kumislap ang kanyang kamay. At may isang matalim na bagay na lumipad sa hangin. Ang 6 na throwing knife na gawa sa ki ay basta na lang na naitaboy bago pa man ito makalapit kay Wumon. At hindi sila nakalapit sa kanyang damit dahil sa kanyang defensive ki. Sa kabilang dako, ang formless flying sword ay labis na naguluhan nang makita si Wumuon na hadlangan ang kanyang atake gamit lamang ang kanyang defensive ki. At napasabi sa kanyang isip na paano siya nagkakaroon ng ganitong lakas sa napakabatang edad. Mas malakas ba siya kaysa sa akin? Habang tinataya ni Yoon Harin ang kanyang lakas. Si Wumon naman ay ganoon din ang ginagawa habang tinitingnan siya. Formless Flying Sword Yun Harin. Kahit na hindi siya kasing lakas ng 8 Heavenly Martial Emperors, o ilang mas malalakas na 6 na Sovereigns, siya ay nasa katulad na antas ng Absolute Master mula sa Martial Heaven na nakalaban ko noon. At pagkatapos ay sinabi ng prinsesa na kumalma ka lang Yoon Harin. Natumugon ito na pasensya na, kamahalan. At pagkatapos ay napasabi ang prinsesa na na-hostage. Ikinalulungkot kong sabihin sa'yo. Ngunit hindi ka ang klase ng tao na gagawa ng ganyang bagay. Na napapikit ang ating bida at sinabi niya na oo, maaaring hindi ko nagawa ang ganitong bagay noon. Ayos lang. Pero sa ngayon, handa akong gawin ang kahit ano para mailigtas ang aking pamilya. Natumugon sa kanya ang prinsesa at sinabi sa kanya na okay sige. Hindi kita pipilitin kung ayaw mong kumuha ng posisyon sa gobyerno. Pero, kahit na may otoridad ako, hindi magiging madali ang paglilinis sa atrocious sandstorm. Sinabi pa sa kanya ng prinsesa na yan ang dahilan kung bakit gusto kong humingi ng kapalit. Na tinanong ng ating bida ang prinsesa at sinabi na ano ang maitutulong ko sa'yo, kamahalan. Sinabi sa kanya ng prinsesa na tulungan mo akong patayin ang dalawang tao. At dito na po nagtatapos ang ika-130 kabanata. Ika-131 kabanata sa pagpapatuloy. Tinanong ng ating bida na sino daw ang taong gusto niyang patayin. At papatayin daw niya ang kahit na sino kung ito ay karapat-dapat na mamatay. Sinabi sa kanya ni Prinsesa na una, ang commander ng Gansu. At pangalawa, si Jinchong, isang ika-6 na grado na eunuch sa hukuman. Sinabi naman iyon Harin sa kanya na atuklasan namin na may koneksyon siya sa Atrocious Sandstorm. Regular din siyang tumatanggap ng suhol mula sa Atrocious Sandstorm. Na naiinis pang sinabi ng prinsesa na noong nakaraan, nang subukan ng Atrocious Sandstorm na umalis mula sa Gansu at pumasok sa Shanxi. Sa ilalim ng utos ng Court Eunuch, nagkunwari ang commander na hindi niya nakikita ang mga bastardo.
Dagdag pang sinabi ni Blade Emperor na tulad ng alam mo na, maraming sibilyan ang napatay ng Atrocious Sandstorm. Kaya't sinubukan ko ring alisin ang Atrocious Sandstorm kasama ang kanyang kataas-taasang kapangyarihan, ngunit ang Court Eunuch ang pumigil sa lahat ng aming mga pagsisikap. Naiinis pang sinabi ni Blade Emperor na bagamat ayaw kong gumamit ng assassination, ngunit makakapagligtas tayo ng mas maraming buhay sa pamamagitan ng pagpatay sa kanila. Dagdag pa ng prinsesa na sa madaling salita, mayroon tayong parehong layunin. Ang pag-aalis ng Atrocious Sandstorm. Upang makamit iyon, ang pinakamalaking hadlang sa ngayon ay ang commander ng Gansu at ang Court Eunuch. Tumungo ang ating bida at napasabi sa kanyang isip na maaaring sinusubukan ng prinsesa na gamitin ako para sa kanyang sariling kapakinabangan. Pero pagkakatiwalaan ko siya. Dahil nagtitiwala ako kay Blade Emperor Jung Yimong. Sinabi ng ating bida habang may kinukuha sa loob ng damit na naiintindihan daw niya ito, kung ganun papatayin daw niya sila. At bilang kapalit, nais kong humingi sa iyo ng tatlong pabor. Inabot ng ating bida ang isang manual na libro kay Yoon Harin. Habang sinasabi ng prinsesa na ano daw yan. Sinabi sa kanilang ating bida na una, pakidala ito kay Rami, isang mandirigma ng Windsword Battalion ng Justice Coalition. Ang manual ay naglalaman ng mga bagong paraan ng pagsasanay na isinulat ni Wumuon habang naglalakbay kasama si Yun-a. Pagkatapos niyang bumangon mula sa pagkakahiga sa pag-iisa sa loob ng dalawang panahon, ginamit ni Wumuon ang karanasang iyon upang bumuo ng pinakamahusay na sining ng pagsasanay na matutunan ni Rami. Kung mahirap para sa kanya na magsanay ng may malay dahil palagi siyang natutulog, maaari siyang magsanay sa kanyang mga pangarap sa halip. Magkakaroon siya ng lucid dream sa isang kahulugan. Nagawa lamang ni Wumuon na lumikha ng pamamaraang ito ng pagsasanay dahil nakuha niya ang kaliwanagan ng walang laman at na-unlock ang higit pang mga lihim ng Gentle Celestial Sword. Dagdag pa niya na kung matutunan mo ito, Rami, tiyak na makararating ka sa absolute level. Na sinabi sa kanya ni Prinsesa na napakadali lang daw niyan. At ano daw naman ang kasunod na kagustuhan niya? Sinabi ng ating bida sa kanya na sa ngayon, pakisuyo, huwag niyo munang ipaalam kahit kanino ang tungkol sa aking pag-iral. At pakitulungan akong hanapin ang aking mga magulang at si Gonha anuman ang mangyari. Na napapikit ang prinsesa at sinabi sa kanya na hindi mahirap ang mga bagay na iyan. Kung ganon, tutulungan kita. Sinabi pa niya sa kanya na pero talagang wala ka bang balak na pumasok sa serbisyo ng gobyerno? At pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang isip na gusto kong manatili ang taong ito sa tabi ko kasama si Yon Harin. Na nakapikit na tumugon ang ating bida na patawad.
Makikita ang bubong na sinabi pa ng ating bida na dahil wala nang iba pa, mauuna na ako. Makikita ang tatlo na sinabi ng prinsesa na hindi ako makapaniwala na umalis lang siya ng ganoon. Sayang, sana'y naging malaking tulong siya sa akin. Na napahinga ng malalim si Blade Emperor na napahawak sa ulo at sinabi na patawarin niyo na po siya sa kanyang kawalang-galang, aming kamahalan. Napatingin naman si Yeonha rin sa labas habang binabanggit na Song Woo-moon. Nakasakay ang ating bida kay Eunha na sinasabi niya sa isip na kung papatayin ko ang commander muna, malamang ay makakahalata ang huklubang eunuch at maghihigpit siya sa kanyang pagbabantay. Pero kung ang huklubang eunuch ang mauna kong patayin, kahit pa maghigpit ng pagbabantay ang commander, hindi niya ako mapipigilan. Dagdag pa niyang sinabi sa isip na kung ganaon, unahin natin ang huklubang eunuch. Sa ngayon, kailangan ko munang pumunta sa Beijing. At lumipat ang eksena sa Forbidden City. Gamit ang itinuro ni Mara sa kanya ay mabilis na napatulog niya ang tagabantay. At pagkatapos ay hinawakan niya sa liig ang isa at sinabi niya na kapag naglaban siya ay mamatay siya. Kaya sagutin na lamang daw niya ang kanyang itatanong. Tinanong ng ating bida na saan daw ang Grade 6th Court Eunuch. Na itinuro ng tagabantay sa kanya at sinabi na doon daw. Sa kanto ng gusaling iyon, makikita ang itinuro ng lalaking palasyo. Na makikita ito mula sa itaas. Mabilis na nakapasok ang ating bida na sinasabi niya sa kanyang isip na ito ang tiyak na lugar na sinabi niya sa akin. Pero walang tao dito. At pagkatapos ay hinawakan niya ang sahig. At napasabi siya na may espasyo sa ilalim. May underground na daanan ba? Nag-ipon siya ng enerhiya sa daliri at binutasan pabilog ang sahig. At siya ay bumaba dito na napasabi na ang isipin daw na meron daw palang ganitong isang lihim na daanan dito. Mabilis siya nang napalingon sa banda roon. Na mabilis niya itong pinuntahan. Dahan-dahang binuksan ng ating bida ang pintuan. At pagkatapos ay nagulat siya sa kanyang nasaksihan. Na sinabi ng Grade 6 Court Eunuch na masyadong mahina ang batang ito. Hindi ako makapaniwala na patay na siya. Dagdag pa niya na dadalhan niya na lang daw muli ito ng isa pang bata. Tumugon ang may hawak na kutsilyo na Grade 6 Court Eunuch. Hindi ito mahalaga dahil maraming mga kabataang eunuko ang pumapasok araw-araw, pero nakakalungkot dahil bihira lang tayong makakita ng isang magandang batang tulad niya. Nilapitan ito ng eunuch at sinabi na ang paghahanap ng isang mas magandang bata ay isang kaligayahan sa sarili. Dagdag pa nito na ang mga mahalagang batang ito ay patuloy na isisilang upang aliwin tayo sa anumang paraan. At pumasok ang ating bida na sinabi sa kanila na batay sa mga bakas na naiwan. Tiyak na matagal na kayong ginagawa ang kasuklam-suklam na bagay na ito. At ilang tao na daw ang napatay niyo?
Na halos magkasabay na lumingon ang dalawa at napasabi ang nakaitim na sino daw siya. Na mabilis namang inatake siya ng eunuch ng Descending Dragon 18 Palm habang sinasabi na buwisit kang ligaw na daga. Iniwasan ng ating bida ito habang sinasabi niya sa kanyang isip na ginagamit niya ang Descending Dragon 18 Palms kahit hindi siya galing sa Beggar Sect. Bukod dito, ang enerhiya na nagmumula sa kanyang katawan kapag gumagamit siya ng martial arts ay kapareho ng sa Heavenly Martial Sect. At pagkatapos ay nilagyan niya ang kanyang dalawang kamay ng enerhiya. At inangat ang dalawa na napasabi pa ang may hawak na kutsilyo na ikaw na bastardo. Kilala mo ba kung sino kami? At pagkatapos ay makikita ang mga ito na sinabi sa kwento na sa kasalukuyan, ang kapangyarihan na kasama ng posisyon ng court eunuch ay walang kapantay. Maliban sa Imperial Family, sila ang may pinakamataas na katayuan. Na sinabi ng ating bida sa kanila na syempre daw naman. Kayo ang mga demonyong nagpapanggap na tao. Gamit ang enerhiya ng ating bida na nakalagay sa kanilang mga katawan ay pinakuha niya ang eunuch ng kutsilyo. At sinabi nito na ano daw ang balak niyang gawin. Magkaharap na sila na parehong may hawak na kutsilyo na napasabi ang isa na hindi daw ito maari. Na sinabi naman ng eunuch na buwisit. Na ikinumpas ng ating bida ang kanyang kamay. Na sinabi pa niya na pahirapan daw nilang dalawa ang isa't isa ng dahan-dahan hanggang sa mamatay. Napasigaw ang eunuch habang tumatalsik ang dugo nito. Ganon din ang isa. Habang nagpapatayan ang dalawa, ay makikita sa likuran nila ang bata na tila wala ng buhay. At tiningnan ito ng ating bida. At napasabi siya na kung dumating lang ako ng kaunti ng mas maaga, sana'y nailigtas kita. Patawad. Mula sa bubong ay tumalon na ang ating bida sa ere. At sinabi niya sa kanyang isip na kung ang mga ganitong bastardo ng eunuch ay kayang gamitin ang kanilang kapangyarihan para sa ganitong masamang bagay, kung ganon, ang opisina ng gobyerno ay isang lugar na talagang ayaw kong salihan. Na biglang may napansin siya at napasabi na teka. Heto na naman ang mga daing ng mga kababaihan. Na mabilis siyang pumunta roon at sinabi pa niya na hindi lang daw isa o dalawa ang naroon sa kanila. At dito na po nagtatapos ang ika-131 kabanata.